Hi guys, tanghalian na naman at wala na akong ibang maisip na iluluto. Kaya ayan, nagsangag muna ako ng Ingles na isda, yung maliliit na isda po, parang dilis. Tapos naghiwa na rin po ako ng itlog na pula. Tamang-tama po at may kamatis kami. Kaya naman, ayan, ang ating pananghalian. Simpleng ulam na naman pero naku, talagang mapapakain ka na naman yan ng ayos. Ayan guys, ginanyan-ganyan ko lang po ang ating itlog na pula pagkatapos ko pong biakin at lalahukan po natin yan ng kamatis. Ayan, napakasarap na po niyang ulam. Talagang simpleng-simple pero talaga naman swak na swak sa budget dahil 10 pesos lang po ang bili ko dyan sa ating itlog na pula, 300 per tray. Akala ko nga ay hindi totoo na 10 pesos lang pero yun pala ay 10 pesos lang talaga. Ayan guys, kaya bumili na ako ng isang tray. Ayan, ganyan-ganyan lang po natin yan. At pagkatapos po niyan ay maghihiwa ako ng kamatis. At ating paghahaluin lang, imekos-mekos lang po natin ang ating kamatis at itlog na pula. At meron na tayong isang masarap na recipe. Ayan. Ganyan lang po dito sa probinsya kung ano ang meron ka, ayon ang ating iuulam. Ayan, at kahit ganyan lang po yan, ay atin muna yang papa-specialin. Ayan, gagawin natin special ang ating itlog na pula with kamatis at ang ating Ingles na tuyo na sinangag. Ayan guys. Ayan, naglagay lang po ako ng lettuce dyan. Yan po ay galing din sa aking mga tanim ang ating lettuce. Kaya nakakapaglagay po ako ng lettuce dahil meron naman po dito sa aking hardin. Ayan po guys. Kapag talaga may tinanim ay laging may aanihin. At lalagay na rin po natin ang ating Ingles na tuyo at meron na po tayong isang napakasarap na pananghalian ngayong araw. Kaya guys, ayan. At meron po ako dito na ginawang Indian mango na ensalada. Kaya ipapartner po natin ito sa ating ensaladang mangga. Ayan, maglalagay rin po tayo ng ating ensalada ngayong pananghalian. Talagang bagay na bagay po yan. Itlog na pula with kamatis at dilis na tuyo at kapartner ng ensaladang Indian mango. Kain po tayo guys. Hindi ka pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe po at ganun din po sa aking FB page. Please follow and share. And pasubscribe na rin po sa aking Buhay Probinsya page. Thank you. Thank you guys for watching and for supporting my page.
Oh, you know it's undeniable. Yeah, I feel it. I know you feel it. Don't walk away just 'cause you've lost control, babe.